Sa Mindanao pa rin, isa ang napaulat na namatay sa magnitude seven point four na lindol sa Surigao del Sur kagabi.
Tinututukan naman ng gobyerno ang pamimigay ng ayuda sa mga apektadong residente. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Dali-daling lumabas sa bintana ng coffee shop ang dalawang barista na ito sa Bislig City, Surigao del Sur. Maya-maya, lalo pang lumakas ang pagyanig. Nagbagsakan tuloy ang mga dekorasyon sa dingding. Halos matanggal din ang ceiling fan at muntik matumba ang kanilang coffee cart. Ang mga nakatambay sa labas ng coffee shop nagpulasan.
Oh my God!
Pumutok naman ang linya ng kuryente sa kasagsagan ng lindol sa bayan ng Lianga sa parehong probinsya. Ilang tindahan ang nawalan ng ilaw. Maraming residente ang lumikas na sa probinsya sa sobrang takot. Nagkandahulog naman ang mga paninda sa isang convenience store sa Kapalong, Davao del Norte. Ang mga soft drink sa estante parang dominong nagbagsakan. Bigla ring nawala ng kuryente. Agad naman nakalabas ang mga staff at mamimili. Binulabog din ng lindol ang mga nagpa-party sa isang bar na ito sa Davao City. May mga tumakbo palabas habang ang iba nagtago na lang sa ilalim ng mesa. Ayon sa PHIVOLCS, magnitude seven point four ang naitalang lindol na ang epicenter ay sa Hinatuan, Surigao del Sur. Mahigit limandaan ang naitalang aftershocks at posible umanong madagdagan pa.
Meron pa tayong uh, aftershocks na ma-register few days to few weeks uh, uh, after the main shock. So, pero habang tumatagal naman, uh, lumiliit yung number at uh, bumababa yung uh, magnitude.
Nagtaas din ang tsunami warning sa mga baybayin ng Surigao del Sur at Davao Oriental pero tinanggal na rin kaninang madaling araw.
Yung gumalaw uh, kagabi is the Philippine Trench. May tsunami uh, waves uh, confirmed. And yung pinakamataas is uh, uh, zero point six four meters.
May isa nang napaulat na patay sa Tagum City, Davao del Norte. May isa ring sugatan matapos mabagsakan ng semento sa Tandag City, Surigao del Sur. Inaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala ng lindol. Ayon sa Malacanang, sinisikap nang maibalik ang kuryente sa mga apektadong lugar. Sabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos, nakikipag-ugnayan na ang D S W D sa D I L G para sa pagbibigay ng ayuda sa mga biktima ng lindol. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.